For today's video, magluto tayo ng tinola native na manok. So yan, naglagay na ako ng mantika, konti lang. Nilagay ko na rin yung bawang. Bali, pinitpit ko lang yan. Yung pinitpit, salitang pangkalatok yan. <laughs> So yan, susunod natin yung sibuyas. Baka magtaka kayo kung walang luya yan. Yung nilaga ko yung manok na native sa pressure cooker, sinabay ko na yung luya. Saka naglagay ko na ng asin. Hindi ko na pinakita sa video para hindi humaba. So yan, lalagay natin yung manok na native. Talaga na po yan, guys. Kunting gisa lang yan. Saka maglalagay tayo ng chicken cubes. So yan, mikos-mikos muna yung insan. Ito yung tinolang ano, tipid sa rekado. Kasi ilalagay ko rito, dahon ng ampalaya, saka sotanghon. Kung napapansin nyo, yung ibang video ko walang voice over. Pasensya na po kayo. So yan, ilalagay natin yung sabaw. Yung pinaglaga natin kanina ng native. Lalagay ako ng paminta dito, bali yung crack na yung gamit ko. So maglalagay ako ng patis. Mas masarap po yung patis kaysa sa asin. Sa mga nanonood pa hanggang ngayon, paki-comment naman kung saan taga saan kayo, kung saan nakarating yung video natin. So yan, nilagay ko yung itlog ng manok dyan. Yan po yung nakuha sa loob ng tiyan ng manok. Maglalagay din ako ng sotanghon, konti lang. Binabad ko na yun sa tubig. Malambot na po yan. Pa-like na lang po yung video. Saka pa-follow na rin. Salamat po. Lalagay ko yung ampalaya. Bali, ibang version to ng tinola. Tinolang manok na po dyan na video. Tingnan nyo lang sa YouTube ko, sa Facebook page ko. Lalagay na rin natin yung onion leaves o spring onions. Kunting kembot na lang, luto na po yan. Tinimpla ko na rin yan. Sakto na yung timpla niya. So yan, lalagay natin yung spring onions o onion leaves. Sandok na tayo ng kanin kasi luto na po yung ano natin, tinolang native natin. Kain po tayo. So yan, ito na yung finished product natin na tinolang manok. Salamat sa panonood. Ayos! Narasak la, katon mangan la.